J M Ibarra na impluwensyahan ni Fyang Smith. What's up, madlang people? Thank you for tuning in. Ako po muli si Josefa dito sa Josefa, Anong Latest na naghatid sa inyo ng mga trending topic tungkol sa inyong mga favorite celebrity update. Naimpluwensyahan na nga nito ni Fyang Smith itong si J M Ibarra na maging sa kanyang endorsement ay eto nga, first time, ayan, na kumuha ng lalaking endorsement itong Dear Face. Ayan, at eto nga si J M Ibarra ang napili nilang mag-promote ng kanilang Chocolate Mallows. Talaga namang sobrang nakaka-proud itong sina J M Ibarra at Fyang Smith na maging ang kanilang endorsement. Ayan, ay pareho silang pinagkakatiwalaan. Ayan, naririto ang naturang video, ating panoorin.
Totoo, grabe yung pagka-proud ko sa kanya na nakuha niya yung lead role. Mamaya maiiyak na ako. Hindi, totoo. Super proud talaga ako.
Oh, palakpakan naman natin silang dalawa.
Oo. Ikaw, J M, ano naman message mo sa mga fans?
Ayun, syempre.
Malabo yun eh.
Ayun, syempre, sa lahat, ano, sa lahat ng fandom na nandito, na sumusuporta kay Fyang, sa akin, and sa amin dalawa. Maraming maraming salamat. Sobrang thankful kami sa inyo. At uh, gaya nga ng paulit-ulit namin sinasabi, kung ano ginagawa namin dito, kung anong trabaho yung ginagawa namin, eh para sa inyo yun, hindi para sa amin. Okay? Thank you. Thank you so much. Love you.
Huwag kayong selosa ha.
Wow.
Huwag na kayong magseselos. Pag ako may nabasa, bablock ko kayo ah.
<laughs>
Ah, pag nabasa ako, nagseselos kayo ah.
Yes, palakpakan natin J M and Fyang.
Yes! Kaya naman, Kevin, go, tuloy mo na yan.
Yes, and we heard that there's more, J M. Ah. And to help us announce the great news, let's once again call on stage the C E O of Dear Face. Walang iba kundi si Miss Jonah. Palakpakan naman natin ulit, Miss Jonah.
Hi!
Jonah.
Miss Jonah, eto po. To those who is new to Dear Face, can you tell us more about Beauty Bean Choco Mallows?
Yes! Well, ayan, kayo ang unang makakaalam. And first time in Dear Face history, nakukuha kami ng male endorser!
Grabe! Kaya sabi ko sa inyo, sobrang sulit ang punta nyo kasi simula pa lang talaga ng plans namin for J M and Fyang. Well, ayan, kayo unang makakaalam. And first time in Dear Face history, nakukuha kami ng male and Grabe! Kaya sabi ko sa inyo, sobrang sulit ang punta nyo kasi simula pa lang talaga ng plans namin for J M and Fyang. And yun nga, di ba, kanina, <laughs> sinasabi ko sa inyo, um, super deserve nila yung spot na kung nasaan sila ngayon dahil super humble nila at saka mababait na tao talaga sila.
Hala, si J M nga. Endorser na.
Kung ano yung nakikita nyo, yun din yung nakita namin backstage. <laughs> So, ayun. So, yung Choco Mallows kasi, um, na-discover din ni J M kay Fyang. So, madami kasi kami yung pinadala kay Fyang and pinainom niya yung iba. And um, sabi nga namin, first time namin magkakaroon ng face for Choco Mallows and super perfect si J M for that.
Wow, ang bongga naman. Pero ito naman, question for you, J M, no? How did you discover uh, Dear Face Beauty Bean Choco Mallows at kailan ka nag-start uminom nito?
Ah, <clears throat> ah, since, ah, ito nga, since nakuha ko yung itong pelikula na project, kailangan ko kasing ah, magpa-lean ng katawan, at least magmukha akong teenager. So, kinakailangan ko ng mga supplement eh, you know, na may ah, protein. Tama? And alam mo naman, kapag may yung ibang whey protein, marami kasing side effect yun eh, like breakouts, ganun. And ito, ang pinakang sinadya sa akin ni Fyang, well, honestly, itong ah, Dear Face na Chocomallows. And, uh, ayan po, sige, dahil kay Fyang din.
Wow.
Well, at sobra naman pala, no? Congratulations po, not just by kay Fyang, but also to J M for exciting collaboration with Dear Face. Palakpakan naman natin!
Ang dami talagang dapat abangan from Dear Face and of course, from Fyang and J M. Kaya tutok lang po kayo mga dearies and besties.
Kaya naman, besties and dear bosses, ito na po ang pinaka-inaabangang moment natin tonight.
Thank you and congratulations. Grabe no, ay grabe po, Miss Jonah. What an unforgettable day. From the games to the glow, hanggang sa kilig at tawanan, talaga naman lahat yan mas naging special because of you, our besties and dear bosses. Nag-enjoy ba ang lahat?
Nag-enjoy kayo?
Pero bago natin tuluyang magpaalam, let's hear a few words from Fyang herself para sa lahat ng dumating at sumuporta ngayong araw. Fyang!
Okay. Hello, maraming maraming salamat po ah, sa pagpunta dito sa Dear Face X Fyang, collaboration ng ah, Dear Face. Ah, ayun. Pasensya na kayo, medyo matamlay tayo ngayon dahil tayo ay may lagnat. Ah, maraming maraming salamat sa patuloy niyong pagsuporta sa akin. Hindi lang sa akin, sa kanya din. Huwag na huwag kayong magsasawang sumuporta. At sana hindi kayo magsawa sa mukha namin. Kahit ako mismo sa sarili ko, nagsasawa na ako sa mukha ko.
Ganda mo!
Ago. Pag ayun na wala ha. Papablatter ko kayo. And maraming maraming salamat sa inyo. Always remember who did.
Kaya naman, ano pa hinihintay natin? Let's all party!
Ala, let's party pala!
Give a clappers, everybody!
Tayo kayo! Tayo tayo lahat!
Everybody stand!
Bye! Sa Lunes! Pagaling ka, pagaling ka!
Get well,
Get well, Fyang!
Get well, Fyang!
O di ba sobra nga naman talagang nakaka-proud maging J N Fyang supporter at maging supporter ni na J M Ibarra at Fyang Smith o mas kilala at minahal natin sa tambalang J N Fyang. Kaya kung gusto niyo pong maging updated dito kina J M Ibarra at Fyang Smith o mas kilala at minahal natin sa tambalang J N Fyang, ay huwag niyo po kalimutang mag-subscribe. I-click niyo po yung maliit na bell dyan sa baba para lagi po kayong updated sa mga latest video ko. Muli po, ako po si Josefa dito sa Josefa, Anong Latest? Hanggang sa muli, paalam!